Oops, I am back. Namiss nyo ba ako? Dapat lang, no? <laughs> So, nung isang gabi, nagkayayaan kami ng co-worker ko na kumain sa labas. Kasi patay gutom na ang lola ninyo at pagod pa. So, pumunta kami sa Sizzler. Sa Sizzler, may makikita kang aquarium. Finding Nemo kuno, joke lang. Hanap ka ng sirena at syokoy para naman hindi lagi siya ang iyong nabibingwit. <laughs> So, ito pala mga pagpipilian ng masasarap na putahe na kanilang ino-offer sa kanilang mga customers. So, ito pala yung ambience sa labas ng restaurant. Kung may nakita ko nag-pass by na motorsiklo is malapit lang kasi itong restaurant sa highway at nasa gilid lang siya ng gymnasium ng Cabagan. At ito palang mga orders namin, sinigang na salmon head at saka chicken wings na buffalo.
So, let's
enjoy eating na, mga ka-Sizzler.